Hello, aking mag-aaral. Kumusta na kayo? Natapos ng ating unang markahan at lugod kong ikinatutuwa ang resulta ng inyong pagsusumikap. Sana sa pangalawang markahan ay mas lalo pa ninyong pagbubutihan. Ang unang leksyon natin sa PE para sa second quarter ay tungkol sa mga kilos sa lokasyon, direksyon at daanan. Napag-aralan mo sa huling aralin kung paano makibahagi sa mga kasiyasiya at masayang gawain. Sa araling ito, inaasahang mailalarawan at maisasagawa mo ang mga kilos sa isang lokasyon, direksyon, antas at landas. Tingnan ninyo ang unang larawan. Ang bata ay nagpapadaosdos sa slides. Nagawa niyo na rin ba ito? Ang pangalawang larawan naman ay nagpapakita ng paglalaro ng dalawang bata gamit ang seesaw. Taas, baba, taas, baba. Ano na naman kaya ang ipinapakita ng pangatlong larawan? Tama, ang bata ay tumatakbo. Pagmasdan mo ang mga bata sa larawan. Ano-ano kaya ang kanilang ginagawa? Merong nagpapadaosdos sa slides, meron ding nagsisiso, merong tumatakbo, at meron ding naglalaro ng sandcastle. May kinalaman kaya ang ginagawa nila sa lokasyon, direksyon, antas at landas? Ano-ano nga ba ang mga ito? Iisa-isahin natin. Ano nga ba ang lugar o lokasyon? Ito ay tumutukoy sa likuran, unahan, ilalim, ibabaw na kinatatayuan ng tao at kinalalagyan ng mga bagay. Katulad na lamang ng larawang ito, ang batang naglalaro ng sandcastle. Sa tingin ninyo, sa anong lugar kaya siya naglalaro? Opo, sa tabing dagat. Pagkat dito ang may malawak na mga buhangin. Ngayon dadako naman tayo sa direksyon. Ito ay tumutukoy sa ninanais na patunguhan ng galaw o kilos, kung ito ay pataas o pababa, paharap o patalikod, pakanan o pakaliwa.
Kagaya na lamang ng batang itong nagpapadaosdos sa isang slide. Ang kanyang galaw ay simula sa taas pababa. Ibig sabihin, ang direksyon ng kanyang galaw ay mula pataas pababa. Ano naman ang antas o levels? Ito ay nagsasabi ng kaugnayan ng katawan sa kinatatayuan, kagamitan o taas sa espasyo kung ito ba ay mababa, nasa kalagitnaan o mataas. Kagaya na lamang ng dalawang batang nasa larawan, sila ay naglalaro ng siso. Ang kanilang antas o levels ay taas, baba, taas, baba. Ang susunod ay ang landas o planes. Ito ay tumutukoy sa tiyak na daanan, maaaring paikot, patayo o pahalang. Ito ang halimbawa ng landas o planes. Ngayon susubukan natin ang mga galaw na ito sa pamamagitan ng pag-iihersisyo gamit ang mga iba't ibang bagay na makikita sa inyong bahay. Katulad na lamang nito, ang tawag natin dito ay bao. Ito ay makukuha natin sa mga niyog. Ang bao, buklod, bola, ribbon, wands, patpat, yantok o stick, at sariling likhang kagamitan ay mga payak na kagamitang makatutulong upang mapaunlad ang mga kilos o galaw ng katawan, koordinasyon, panimbang, at kahutukan. Susubukan natin ngayon ang galaw ng inyong katawan, koordinasyon, panimbang at kahutukan sa pamamagitan ng mga pagsasanay. Sa tulong ng kasama mo sa bahay, gawin ang mga gawain sa talaan sa ibaba at sundan ang mga kilos na nasa larawan gamit ang bao o anumang bagay na katulad ng bao sa inyong tahanan. Ibig sabihin, kung hindi available ang bao sa bahay ninyo, ay maghanap kayo ng mga bagay na maaari ninyong ihalili sa bao. Palagyan ng check at lagda ng magulang ang column kung naisagawa mo ito o hindi. Sa nakikitang checklist, nandito yung mga gawain sa unang column, pangalawang column ay kung ito ba ay naisasagawa ninyo, at sa pangatlong column naman kung hindi naisasagawa. Simulan nyo na! Una, clicking forward. I-click ang dalawang bao sa harap ninyo. Pangalawa, clicking sideward right. Ibig sabihin, i-click ang mga bao sa kanang bahagi. Sunod, clicking sideward left, sa kaliwang bahagi naman. Sunod ay clicking behind. I-click patalikod. Ang sunod ay clicking upward. Ibig sabihin, i-click pataas.
Ang sunod naman ay clicking overhead. Ito ay magkatulad lamang sa clicking upward. Ang sunod ay clicking obliquely. Ibig sabihin, i-click ang mga bao ng padiagonal. Next ay clicking on the chest. I-click ang mga bao malapit sa inyong dibdib. Ang sunod naman ay clicking at the back of your knee o tinatawag natin sa malapit sa inyong alak-alakan. Isa-isahin nga natin ang mga galaw. Una, clicking forward. Pangalawa, clicking sideward right. Pangatlo, clicking sideward left. Pang-apat, clicking behind. Panglima, clicking upward. Pang-anim, clicking overhead. Pang-pito, clicking obliquely. Pang-walo, clicking at your chest. At ang panghuli ay clicking at the back of your knee. Para sa pangalawang pagsasanay, sa tulong ng isa sa kasama mo sa bahay, kumuha ng bola o isang bagay na magaan na maaaring pamalit sa bola kung wala mang bola. Isagawa ang nasa larawan upang matukoy ang iba't ibang levels o antas at direksyon ng bola, anumang bagay na pamalit sa bola. Una ay ang pantay na paghahagis ng bola, katulad ng nasa larawan. Ihahagis ng kalaro o kasama mo ang bola. Subukang saluhin ang bola sa abot ng iyong makakaya. Ang pantay dibdib na pagpasa ng bola ay pinaka-epektibong paraan ng pagpasa. Ito ay karaniwang ginagamit kapag malapit ang distansya. Kagaya na lamang ng larawang ito. Gamitin ang mga daliri sa paghawak ng bola. Ang mga siko ay nakaturo palabas at malapit sa gilid ng katawan. Itulak ang bola pauna na nakababa ang mga hinlalaki. Mabilis na pakawalan. Ang paghahagis ng pantay ay isa sa mga level o antas na dapat mong matutuhan para sa gawaing ito. Ganito naman ang postura kapag malayo sa distansya, mataas na paghagis ng bola. Sa larawang ito naman, ipinapakita ang pagsalo ng bola. Ang paraan ng pagsalo ng bola ay depende sa taas ng bola at ang daan kung saan haharangin ang bola. Ang una ay tumingin sa bola.
Pangalawa, subuking ibuka ang mga braso at kamay at humanda sa pagsalo ng pagpapalapit na bola. Pangatlo, kailangang may koordinasyon ang mga mata at galaw ng mga braso at kamay. At ang pang-apat, ang binti ay dapat na nasa posisyong stride o padulas na anyo na bahagyang nakabaluktot. Ang pagpasa ng bola na mas mataas sa iyo ay isang uri ng level o antas na dapat mong natutuhan para sa gawaing ito. Ito ang mataas na level o antas. Ang larawang ito naman, isa pang paraan kung paano ang pagpasa ng bola. Ito ay ang tinatawag na bounce catch. Sumunod na gawain ay paugtulin ang bola o i-bounce pakanan o pakaliwa. Maaari din itong paugtulin ng kapantay, mas mataas o mas mababa sa iyong sukat. Kagaya na lamang ng mga larawang ito. Mga bata, subukang gawin ang mga pagsasanay sa tulong ng inyong mga kasama sa bahay. Sa susunod na video ay magkakaroon tayo ng maikling pagsusulit tungkol sa mga aralin na natutunan ninyo ngayon. Madali lamang itong gawin basta't inyo lamang susubukan. Magtiwala sa inyong kakayahan. Alam kong kayang-kaya ninyo yan. Hanggang sa muli, mga bata. Ako nga po pala si Teacher Roche, ang handang magbigay sa inyo ng impormasyon tungkol sa ating mga nalalapit na leksyon. Huwag kalimutang mag-subscribe. I-click po ninyo ang bell button. Mag-like, mag-share, at mag-comment. Salamat!